Tips mga boss para iwas langgamin yung gagamba. Ayan oh. Kahit may langgam yung gagamba natin, alamigas, hindi yan mamamatay, boss. Ayan lang sikreto, boss oh. Dadaanan lang yan ng ano, alamigas or ano ba tawag dito? Langgam. Langgam sa Tagalog, alamigas sa ano, Bisaya. Ayan, tips boss no, para iwas langgam, wag pwede nyo yan ilagay kahit saan basta walang pagkain. Pero pag may kinakain yung gagamba, patay talaga yan. So, ganyan yung ano, buhay lahat yan ha. Condition lahat yan mga bossing, papakita ko sa inyo. Ayan oh, buhay yan. Buhay na buhay yan boss. Ayan oh, <laughs> ay, laging tulog eh. Basta ganyan oh, tulog na tulog. Ayan, tulog na tulog yan bossing. Ito, napakaliksi. So, tips mga bossing sa mga nag-aalaga ng gagamba dyan, para iwas patay sa langgam or alamigas, pwede nyo ilagay kahit saan yung gagamba nyo basta walang pagkain or walang kinakain yung gagamba. Kasi yun yung dahilan na nadadama yung gagamba. Pero pag tuwing feeding time kayo sa gagamba mga bossing, ilagay nyo sa ano, ipatong nyo sa tubig kagaya nito mga bossing nila, pinapatong ko sa tubig. Tuwing may ano, tuwing feeding time. Pero pag tapos na pakainin mga bossing, kahit saan nyo ilagay yan, walang problema yan. Dadaanan lang yan ng alamigas. Yun lang. Sana meron kayo natutunan.